Yun na nga guys, nagsimba ang aking mother kaninang pang last na misa guys, maaga. Kaya nakabili siya ng palaspas at ako naman guys, nagsimba sa Quiapo Church online. Kaya yung mother ko na lang yung bumili ng palaspas. So ayan, nakabili siya guys. Meron siyang sampagita, meron siyang yung palaspas ng niyog at saka yung oliba guys. Yan yung nabili niya guys. So, yun lang guys. Thank you for always supporting me and watching for my videos. Bye bye. I love you all guys. May God bless you more. Bye bye. I love you guys.